Rafael! Huwag mo nang pilitin lumaban pa! Saan ba yan si Rafael?
Brad!
Rafael! Hala! Sundan natin! Rafael! Hoy! Parang kinukontrol siya ni Kelvin. Rafael!
La!
Rafael, wag! Huwag ka sumama sa kanya! Hala!
Brad!
Rafael! Ano? Hala! Talagang pinapasunod siya!
Brad! Makinig sa amin!
Rafael! Rafael! Saan ka pupunta?
Dito, dito. Huwag kang magpapadala sa ano.
Rafael!
Huminahon ka. Kontrolin mo yung isipan mo. Ikaw muna magsuot ito. Ikaw sa ano, Kelvin. Oh! Uy, Brad, Brad, Brad! Salbahe ka. Kilby, kung sino mang manib. Ito sa'yo!
Dante!
Oh!
Nandito ang girlfriend mo!
Ah. Asan na yun siya? Asan na yun? Brad.
Kelvin!
Ayan, ayan. Yung ulo niya, oh. Nasaktan siya.
Kelvin! Nandito kami, mga kaibigan mo kami! Nandito kami para tulungan ka. Please! Kontrolin mo yan, huwag ka magpadala dyan!
Brad. Kailangan ano, alkontrahin mo yan.
Kelvin!
Sinaktan, kunin mo yung bungo niya. Kunin yung bungo niya. La! Bitawan mo!
Dante! Tulungan mo siya!
Ah! Sa'yo! Ah! Ah!
Ay, ayop ka!
Ala!
Bata! Nagkidlat!
Kelvin!
Balik mo yan!
Ala! Rafael! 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 Uy! Rafael!
Anting-anting ni Rafael.
Rafael! Huwag mo nang pilitin lumaban pa! Saan ba yan si Rafael?
Brad!
Rafael! Hala! Sundan natin! Rafael! Hoy! Parang kinukontrol siya ni Kelvin. Rafael!
La!
Rafael, wag! Huwag ka sumama sa kanya! Ala!
Brad!
Rafael! Ano? Hala! Talagang pinapasunod siya.
Brad! Makinig sa amin!
Rafael! Rafael! Saan ka pupunta? Ano nangyari kay Rafael? Bakit siya sumusunod kay Kelvin? Puntahan natin siya. Tara, tara. Kelvin, tara.
Dito, dito. Huwag kang magpapadala sa ano.
Rafael!
Huminahon ka. Kontrolin mo yung isipan mo. Mananaig ang kabutihan. Ikaw muna magsuot ito. Ikaw maagaw sa ano, Kelvin.
Saan ako?
Dito kami. Dito kami.
Anong nangyari kanina?
Wala.
Anong nangyari kanina?
Malapit ka na ano.
Ha?
Malapit ka na umanib kang ano, Kelvin. Nakuha na yung anting-anting mo. Sa akin yan. Binigay ko sa'yo.
Nawala ako sa sarili kanina.
Relax na. Dito, dito. Dito, umupo ka. Ayos. Dito.
So ano nga yun?
Kung hindi ko sinuot yun, hindi ka namin makukontrol. Parang naano ka. Na-hypnotize ka na ano. Kelvin.
Nawala talaga ako sa sarili. Ano bang ginagawa ko kanina?
Sunod ka kay ano, Kelvin.
Bigla ka na lang sumunod dito sa taas.
Ang bihira.
Parang nawala talaga ako sa sarili.
Di ko alam kung anong sinong nililigtas natin.
Hindi basta-basta.
Dahil yung tao na ililigtas natin, yun ang nagiging ano natin.
Yun ang nagiging kalaban natin.
Naging kalaban natin. Kailangan matanggal yung ano, sinusuot-suot niya na ano. Bungo.
Kailangan may isa sa atin na mag-sacrifice para makalapit sa kanya.
Jenny, ikaw ang kasintahan niya.
Ikaw, baka sakali.
Anong maano mo?
Baka kasi,
Di siya nakilala ni Kelvin.
hindi siya nakakakilala sa
Hindi.
Kahit anong ano niya, sasabihin niya, di siya makilala ni Kelvin.
akin.
Kasi, ano nga, maraming anting-anting siya.
So paano yan? Papayag na ba tayo na ano? Wala tayong magagawang paraan?
Ayun na nga.
Tama ang desisyon ni Ligaya.
Kailangan gagawa tayo ng ano, paraan ito.
Kailangan may isa sa atin na mag-sacrifice.
Oh.
At kung sino yun, alam natin si Miss Jenny lang ang pwede makalapit sa kanya.
Sana mag-sakripisyo.
Oh, totoo yun, Jenny.
Oh.
Anong gagawin ko?
Kailangan mo siyang yakapin para nandito kami sa likod mo.
Oh.
Baka sakali lang naman.
Oh.
Sakali lang naman tayo na ano.
Magmamakaawa ka sa kanya.
Baka
Tapos,
Baka sakaling makalapit ka.
maramdaman niya. Di man niya maramdaman sa ano, sa bibig mo na girlfriend ka niya. Baka maramdaman niya pag niyakap mo siya.
Oo.
oh.
Oh.
Kailangan mahawakan mo siya.
Tawagin muna natin si Kelvin, no, para lumapit siya dito. Kasi di siya nagpapakita. Tingnan niyo naman guys, nakatago siya ulit, diba?
Yun na nga.
Yun ang mahirap mag-survive na dito.
Oh. Saan na kaya yung mga tao niya?
Baka naman si Jenny naman yung...
Pero tawagin natin siya bago siya lapitan.
Nandito lang yan, nandito lang yan.
Baka naman si Jenny naman yung mga kalaban natin kasi napakalakas ng ano niya.
Baka, pray mo na lang na ano, di ka niya
Ano, Jenny? Alam din natin na hindi, yung anting-anting mo hindi rin kaya doon.
ano ba? Oo, kasi yung anting-anting ko sana, malakas naman yun, pero iniwan ko talaga sa bundok.
Ikaw ano?
Yun. Wala akong anting-anting na ngayon.
Jackie, may anting-anting ka?
Wala. Wala na akong anting-anting.
Paano anong gagawin natin ngayon?
Meron akong anting-anting doon sa amin pero di yun pwede. Isa, isa lang yun. Pero mababang uri lang yun.
Anong gagawin natin ngayon? Yun yung plano talaga, si Jenny talaga yung lalapit.
Oh, yun yung naisip ko.
Yun.
Kasi, oh, walang ibang pwedeng yumakap sa atin.
Try lang natin kung ano.
Yung mga lalaki, ginagamitan niya ng kapangyarihan. Baka sa babae.
Oo. Oo nga.
Baka yun.
Baka sa babae, baka hindi tumalab. O baka...
Sige. Subukan na lang natin. Saan yun si Rafael?
Ayun.
Rafael! Saan ka?
Brad! May lagusan!
Naghanap siya ng ano malalagusan.
Doon tayo? Susunod tayo?
Sige. Sige, punta tayo sa taas.
Susunod tayo.
Baka may lagusan dyan.
Oh, tara.
Tara na.
Tara. Tara, tara.
Dito, dito, dito. Ingat ha, ingat. Tingnan natin dyan ano. Uy!
Kasi,
Ah!
nag-camp tayo dito sa bundok.
Grabe na. Dito na kami sa pinakatuktok ng bundok.
Nakahapon na kami.
Ah!
Tingin-tingin, tingin-tingin sa paligid. Alam ko si Kelvin nag-aaligid sa atin.
Dito ang
Baka ito ang lagusan.
Yo, si Kelvin.
La! Dito, dito, akyat! Bilisan nyo!
Akyat, Jackie! Bilis!
Bilis!
Bilis! Jackie!
Bilisan nyo! Oh.
Aray!
Ay, sorry. Oh.
Dito tayo. Parang maganda tong lugar pero may nararamdaman ako.
Puro talahiban.
Dito tayo, tol.
Puro talahiban.
Dito tayo, dito. Dito tayo.
Ano to? Puro buyag. Malalaking puno. Dito muna tayo. Mamahinga muna tayo.
Nasaan na ba banda to?
Oh, dito.
Pahinga muna tayo dito.
Hinihingal na po talaga ako, no? Salamat din.
Maganda to.
Parang bakilid ng banda doon.
Ano?
Yan.
Dito, dito tayo. Mahinga sa ano puno.
Diyan muna kayo.
Bakit? Saan ka ba?
Di ko sukat akalain.
Rafael?
Aabot tayo sa ano. Dito tayo, tumpukan tayo dito.
Oh, punta muna tayo.
Magtutumpukan tayo dito.
Asan ka? Dito ka lang. Puno na yung ano, tubig.
Malayo na talaga
Yung ano ko.
Dito, dito.
Dito lang tayo, ligaya.
Dito kayo, ano, hoy.
Halika dito, Jackie. Dito muna tayo.
Jackie. Dito tayo, magtumpukan tayo dito.
Hoy!
Oh! Ito.
Ngayon naman ba?
Huwag kayong ano ha, magkumpiyansa. Huwag kayong ano, tiwala sa
Parang nandito lang siya malapit ah.
Oo.
Jenny, subukan mo.
Bakit di mo subukang lumabas?
Kelvin, kausapin mo kami. Nandito kami para tulungan ka. Pero sana, tulungan mo rin yung sarili mo.
Totoo yan, Kelvin. Dito kami para ano? Upang ano?
Nandito kami.
Nandun siya sa
Parang nasa...
Ahawanin ka na sa ano, kalalagyan mo ngayon.
Uy!
ilalim ng puno.
Nasa malaking puno siya.
Nasa ilalim.
Nasa loob na puno.
Tingnan natin, dali, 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 dali. Nasa puno. Parang dito nagtunog siya, oh.
Nandito sa malaking puno.
Pero buyag. Dito mga kaidol. Dito siya sa butas.
Huwag kang masyadong malapit.
Op, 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 op. Kelvin, nandiyan ka ba sa loob? Nandiyan ka sa loob.
Nandyan siya sa loob.
Nandiyan niya sa loob.
Ayan, sa loob ng puno.
Dito sa loob ng ano?
Nandiyan sa
Ng puno. Si Kelvin. Ta.
Kelvin.
Yun nga, kaidol.
Kelvin.
Kita yung puno, kaidol.
Nandito kami para tulungan ka.
Yun oh.
Kaya sana tulungan mo rin yung sarili mo.
Nandiyan siya sa puno sa ilalim.
Para makasama ka sa baba.
Lah.
Kasama namin yung girlfriend mo.
Oh, Kelvin.
Laki ng puno, mga kaidol.
Kelvin, nag-aalala na siya sa'yo. Sana, makinig ka naman sa amin.
Mga kaidol. Dito siya sa puno, sa ilalim kaya, mga kaidol. Ito ba ang kaharian mo?
Pero sa tanaw na ko, puno.
Lagi, nasa ano? Nasa puno.
Nasa loob ng puno.
Murag mao na iya.
Kala mo puno, pero kaharian pala.
Parang meron to ano.
Yun oh. Napakataas ng puno, mga kaidol. Dito sa loob siya, no?
Kelvin! Nandito kami mga kaibigan mo.
Kinakabahan ako nito, guys. Talagang,
Nandito kami para tulungan ka.
Yun na nga.
ano talaga natin to.
Palala ng palala ang sitwasyon na. Mga kaidol, palala ng palala ang sitwasyon nito.
Talaga si Miss Jenny talaga.
Kaya,
Pinalibutan po namin siya, guys, no? Dito kami lahat.
Oh.
Kaya, ano, pero ano talaga, di natin siya maano.
ang tao na mismo na dapat, yun ang mission namin na ililigtas siya, pero yun pa ang naging kalaban namin ngayon. Pero dito siya, no, mga kaidol.
Doon tayo.
Dito siya sa ilalim ng puno.
Palibutan natin yung puno, baka ano.
Kelvin, lumabas ka dyan.
Kelvin.
Kausapin mo kami.
Kelvin, nandito kami.
Yan, guys, no?
Si Ligaya to.
Lumabas ka sa kaharian mo.
Kelvin!
Hindi yan makikita yan. Siguro no.
Uy, tara, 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 tara.
Wala nga oh.
Wala dito. Wala dito, guys. Wala. Oh, ito ang puno. Ay, ibig sabihin dito nga sa loob. Dito nga sa loob.